Ano bang plano nila? Bakit tayo?
Aray. Teka, hindi ko kayang tumakbo ng mabilis.
Huwag kang bibitiw.
Sa ilalim ng malabong liwanag ng buwan na bahagyang natatakpan ng mga ulap, ang siksik na lasang ng Bundok Makiling ay parang isang buhay na nilalang na humihinga ng malalim sa gabi. Naghahanap ng pahinga mula sa abalang buhay sa lungsod, nagdesisyon sina Lena at Sofia na mag-hiking at magkampo sa isang liblib na lugar malayo sa mga turista at modernong gulo. Si Lena, isang botanist na dalubhasa sa mga endangered plants, at si Sofia, isang adventure blogger, ay matagal nang magkaibigan mula pa noon kolehiyo. Ang kanilang plano ay mag-document ng mga bihirang flora and fauna sa gubat, isang passion project na matagal na nilang inaasam. "Sigurado ka bang tama ang landas na ito?" Tanong ni Sofia habang inicheck ang kanyang GPS device na unti-unting nawawala ng signal dahil sa makapal na puno. "Parang mas lumalalim tayo kaysa sa inaasahan ko. Wala nang coverage dito." "Kalma lang, Sofia," sagot ni Lena habang inaayos ang kanyang heavy-duty backpack na puno ng mga sampling tools at camping gear. "Base sa mapa na binili ko sa ranger station, may open area dito sa hilagang bahagi. Hindi na malayo." Ang dalawang kababaihan, parehong nasa late 20s, ay kilala sa kanilang matapang na espiritu. Si Lena ay laging handa sa mga hamon ng kalikasan, habang si Sofia ay mahilig sa mga kwentong may thrill para sa kanyang blog. Ngayon, ang kanilang adventure ay tila ordinaryo pa, ngunit ang hangin sa lasang ay may kakaibang lamig, parang nagbabala. "May nararamdaman ka ba?" Biglang sabi ni Sofia, huminto at nagmasid sa paligid. Ang mga dahon ay bahagyang gumagalaw sa hangin, ngunit walang tunog ng mga hayop o insekto. "Wala naman. Bakit?" Tanong ni Lena, lumapit sa kaibigan at nag-flash ng kanyang headlamp. "Parang may sumusunog sa atin," bulong ni Sofia, ang tinig ay may bahid ng nerbiyos. "Hindi ko maipaliwanag pero parang may mga mata na nakatingin."
Natawa ng mahina si Lena upang maibsan ang tensyon. "Baka guni-guni mo lang dahil sa pagod. Maraming wildlife dito. Mga unggoy, ibon o baka usa pa."
Pero hindi hayop, parang iba. Giit ni Sofia, ang mga mata ay naghahanap sa dilim. Nagsimulang maglakad muli si Lena, ngunit sa loob-loob niya, nararamdaman din niya ang kakaibang katahimikan. Ang lasang ay karaniwang puno ng buhay sa gabi, huni ng mga kulisap, kaluskos ng mga dahon, ngunit ngayon, parang ang buong lugar ay naghihintay ng isang bagay. Walang ingay maliban sa kanilang mga yapak at mabibigat na hininga. "Tara na, malapit na tayo sa spot," sabi ni Lena, pilit na nagiging positibo. "Doon tayo magsa-set up ng camp at magpapahinga." Habang nagpapatuloy sila, hindi nila napansin ang tatlong anino na dahan-dahang sumusunod sa kanila mula sa likod ng mga puno. Ang mga ito ay hindi ordinaryong hiker. Ang kanilang mga mukha ay natatakpan ng anino at ang kanilang mga galaw ay maingat, parang mga mangangaso na naghihintay ng tamang sandali. Ang lasang na ito, na kilala sa mga alamat ng mga nawawalang tao at hindi maipaliwanag na insidente, ay magiging saksi sa isang bagong kabanata ng misteryo at panganib. Si Lena at Sofia, sa kanilang kawalang alam, ay papasok sa isang web ng intriga na hindi nila inaasahan. Isa na kinabibilangan ng mga lihim na grupo na nag-ooperate sa ilalim ng takip ng gubat. Habang lumalalim ang gabi, ang temperatura ay bumaba pa lalo at ang ambon ay nagsimulang bumagsak ng mahina. Si Sofia ay nagkwento tungkol sa kanyang huling blog post tungkol sa urban legends ng bundok, habang si Lena ay nag-iisip ng mga halaman na maaari nilang makita kinabukasan. Ngunit sa bawat hakbang, ang pakiramdam ng pagiging sinusundan ay lumalakas. Isang beses, narinig nila ang isang mahinang kaluskos sa kanan, ngunit nang tingnan, wala namang nakita. "Baka hangin lang," sabi ni Lena, ngunit ang kanyang puso ay nagsimulang tumibok ng mas mabilis. Sa wakas, nakarating sila sa isang maliit na bukas na lugar, napapaligiran ng matataas na puno. "Dito na tayo," anunsyo ni Lena na nagsa-set up ng tent. Si Sofia ay naglabas ng kanyang camera at nagkuha ng ilang shots ng starry sky. Ngunit habang abala sila, ang tatlong anino ay lumapit ng mas malapit, ang kanilang mga plano ay nagsisimula ng mag-unfold. Ito ay hindi simpleng pagnanakaw. Ito ay bahagi ng isang mas malaking scheme na kinabibilangan ng mga lihim na grupo na nag-ooperate sa ilalim ng takip ng gubat. Ang gabi ay puno ng potensyal na panganib at ang dalawang kaibigan ay hindi pa alam na ang kanilang inosenteng camping trip ay magiging isang laban para sa buhay. Ang lasang ay nagsisimula ng ipakita ang kanyang madilim na mukha at ang tensyon ay unti-unting tumataas habang ang mga lihim na ito ay nagsisimulang lumitaw.
Sa gitna ng kanilang camp setup, biglang may narinig na ingay mula sa gilid ng bukas na lugar. Isang malakas na kaluskos na parang yapak ng tao. Huminto si Sophia sa pagkakalat ng sleeping bag. Ang kanyang mukha ay namutla. "Lena, narinig mo ba yon? Hindi yan hangin." Pinatay ni Lena ang kanyang lantern upang makinig ng mabuti. "Oo, parang may lumalakad. Baka isa sa mga ranger na nagpapatrol?" Ngunit bago pa makasagot si Sophia, lumitaw ang tatlong lalaki mula sa dilim. Parehong nakasuot ng camouflage jackets at may daladalang malalaking bag. Ang isa ay matangkad at may mahabang buhok. Ang isa ay maikli, ngunit matipuno. At ang huli ay may peklat sa mukha. "Magandang gabi, mga miss," sabi ng matangkad. Ang tinig ay may kakaibang accent. "Anong ginagawa ninyo rito sa ganitang oras?" Nagulat si Lena, ngunit pinilit na maging kalmado. "Kami nagka-camping lang. Ako si Lena at ito si Sophia. Kayo po?" "Ako si Marco," sagot ng matangkad. Nakangiti, ngunit ang mga mata ay matalim. "Ito si Diego at si Raul. Kami mga local guides dito sa Makiling. Mapanganib ang lugar na ito sa gabi, lalo na para sa mga baguhan tulad ninyo." "Salamat sa babala, pero ayos lang kami," sagot ni Sophia. Ang tinig ay may bahid ng hinala. "May permit kami mula sa DENR." Lumapit ng kaunti si Diego. Ang kanyang tingin ay naglalakbay sa kanilang mga gamit. "Mga researcher kayo. Maraming nawawala rito. Mga hiker, turista. May mga kwento tungkol sa mga grupo na nag-ooperate sa gubat. Smuggling ng rare plants o hayop." Nanlaki ang mga mata ni Lena. "Anong ibig mong sabihin? Smuggling?" Tumawa ng mahina si Raul. Ang peklat sa mukha ay mas nakikita sa ilaw ng kanilang campfire. <laughs> "Hindi lang yon. May mga lihim na base rito kung saan nagtatago ang mga illegal loggers o drug runners. Kung hindi kayo maingat, baka mapunta kayo sa maling lugar." Ang katahimikan ay bumalot sa grupo. Naramdaman ni Sophia ang kanyang cellphone sa bulsa. Walang signal pa rin. "Salamat sa info, pero kailangan na naming magpahinga. Good night." Ngunit hindi umalis ang tatlo. Sa halip, kinuha ni Marco ang isa sa kanilang backpacks. "Ano ba to? Mukhang mahalaga."
Baka may mapa kayong dala na makakatulong sa amin. Hey, bitawan mo yan! Sigaw ni Lena, sumusubok na kunin pabalik ang bag. Ngunit mabilis na hinila ni Diego ang braso niya. Ang hawak ay mahigpit. "Hindi kami ordinaryong guides," bulong ni Marco.
Ang mukha ay nagiging seryoso. "Kailangan namin ng impormasyon ninyo. Alam namin na may dala kayong data tungkol sa rare orchids dito. Ibigay ninyo sa amin at iiwan namin kayo." Nanlamig si Sofia. Paano nila nalaman ang tungkol sa orchids? Ito ay bahagi ng research ni Lena. Ngunit hindi nila ito ibinahagi sa kahit kanino. "Hindi kami may dala niyan! Paalis na kayo!" Sa isang mabilis na galaw, nilabas ni Raul ang isang maliit na baril mula sa kanyang jacket. "Hindi kami nagbibiro. Sumama kayo sa amin o gagawin namin itong mas mahirap." Ang conflict ay nagsimula ng mabilis. Nagpupumiglas si Lena sa hawak ni Diego habang si Sofia ay sumusubok na tumakbo. Ngunit hinabol siya ni Marco at sa loob ng ilang segundo, pareho silang nakaipit. "Ano ba ang gusto ninyo?" Tanong ni Lena. Ang takot ay nagsisimula ng kumalat. "Gusto namin ng mapa at ang samples ninyo," sagot ni Diego. "May buyer kami para sa mga rare plants na yan. At kung hindi kayo susunod, iiwan namin kayo rito. Ngunit hindi buhay." Ang gabing iyon ay nagsimula ng maging bangungot. Ang tatlong lalaki ay bahagi ng isang smuggling ring at ang kanilang pagkikita ay hindi aksidente. Si Lena at Sofia ay kailangang mag-isip ng mabilis upang makatakas, ngunit ang lasang ay parang kakampi ng mga kalaban. Ang tensyon ay tumataas habang ang mga lihim ay lumalabas at ang dalawang kaibigan ay nagsisimula ng mapagtanto ang lalim ng panganib na kanilang kinakaharap. Habang hawak sila, nagkwento si Marco tungkol sa kanilang operasyon. Paano nila ginagamit ang gubat para magtago ng kontrabando at paano nila tinatakot ang mga intruders. Si Sofia ay naghanap ng paraan upang magsignal, ngunit walang signal. Ang conflict ay lumalim nang simulang suriin ng tatlo ang kanilang gamit. Natagpuan nila ang research notes ni Lena. "Ito na!" sabi ni Raul, excited. Ngunit sa gitna ng lahat, nagdesisyon si Lena na lumaban. Sa isang biglaang sipa, tinamaan niya si Diego sa tuhod at nagsimulang tumakbo sila ni Sofia sa dilim. Ang mga lalaki ay humabol at ang chase ay nagsimula, puno ng sigawan at kaluskos sa gubat.
Matapos ang unang pagtatangka na makatakas, tumakbo sina Lena at Sofia sa gitna ng makapal na lasang. Ang kanilang mga paa ay sumasayad sa mga ugat at bato na nagdudulot ng mga gasgas at pasa. Walang flashlight, tanging ang mahinang liwanag ng buwan ang kanilang gabay. "Saan tayo pupunta?" Hinihingal na tanong ni Sofia. Ang takot ay nagpapabilis sa kanyang tibok ng puso. "Hindi ko alam, basta lumayo tayo sa kanila," sagot ni Lena, humihinto sandali upang makinig. Mula sa malayo, narinig nila ang mga sigaw nina Marco, Diego at Raul. "Huwag kayong mag-alala, babalik din kayo sa amin." Ang rising action ay nagsimulang mag-unfold ng mas matindi.
Habang tumatakbo sila, natagpuan nila ang isang maliit na ilog at nagdesisyon na tumawid upang mawala ang kanilang bakas. Ngunit ang tubig ay malamig at malakas ang agos, halos madala si Sofia. "Hawakan mo ako!" sigaw ni Lena, hinila ang kaibigan. Sa kabilang panig, huminto sila sa likod ng isang malaking bato, parehong basang-basa at nanginginig. "Ano ba ang plano nila? Bakit tayo?" tanong ni Sofia, umiiyak na. "Smuggling. Ginagamit nila ang gubat para sa illegal na trade ng plants at siguro drugs pa," sagot ni Lena. "May dala akong samples ng rare fern. Maaring iyon ang target nila." Ngunit bago pa sila makapagplano ng maayos, narinig nila ang kaluskos na lumalapit. Ang tatlong lalaki ay may mga flashlight at baril at ang kanilang paghahanap ay sistematiko. "Narinig ko sila rito," sigaw ni Diego. Tumakbo muli ang dalawa. Ngunit sa pagmamadali, nahulog si Lena sa isang maliit na hukay. Nasugatan ang kanyang bukong-bukong. "Aray, hindi ko kayang tumakbo ng mabilis," sabi niya. Tinulungan siya ni Sofia na tumayo at nagpatuloy sila ng dahan-dahan. Ang tensyon ay tumaas nang makita nila ang isang lumang shed sa gitna ng gubat, isang abandonadong structure na puno ng mga kahon at tools.
"Baka may makakatulong dito," sabi ni Sofia. Pumasok sila. Sa loob, natagpuan nila ang mga ebidensya ng smuggling, mga kahon ng rare seeds, chemicals para sa drugs at maging mga mapa ng hidden routes. "Ito ang base nila," bulong ni Lena. Ngunit biglang dumating ang tatlo. "Nahanap namin kayo," sigaw ni Marco. Ang baril ay nakatutok. Nagtago sila sa likod ng mga kahon at nagsimula ang isang cat and mouse game sa loob ng shed. Si Raul ay lumapit, ngunit sinaksak ni Sofia ang kanyang kamay gamit ang isang rusty tool. "Ah!" ungol niya. Nagawang makatakas muli ang dalawa sa likod na pinto. Ngunit ngayon ay may sugat si Raul na nagpapagalit pa lalo sa grupo. Ang chase ay nagpatuloy sa gubat. Ang mga sigaw ay mas malakas. "Papahirapan namin kayo bago namin kayo patayin," sigaw ni Diego. Habang lumalalim ang gabi, ang fatigue ay nagsimulang makita. Si Lena ay lumulumpang na at si Sofia ay may mga hiwa sa braso. Natagpuan nila ang isang cave at nagdesisyon na magtago roon. Sa loob, nag-usap sila tungkol sa kanilang buhay. Nagbigay ng lakas sa isa't isa. "Hindi tayo susuko," sabi ni Lena. Ngunit ang mga lalaki ay lumapit, gamit ang mga aso na kanilang dinala mula sa base. Ang tensyon ay nasa peak nang marinig ang tahol. "Lumabas kayo!" sigaw ni Marco. Sa desperasyon, naghanap sila ng iba pang exit sa cave at natagpuan ang isang maliit na tunnel. Gumapang sila roon, ang dilim ay suffocating. Sa kabilang dulo, lumabas sila sa isang cliffside kung saan kailangan nilang mag-climb pababa. Ang panganib ay mataas, isa ring maling hakbang ay maaaring maging fatal.
Habang bumababa, narinig nila ang mga lalaki sa itaas. "Tumalon kayo at tapos na," sigaw ni Raul. Ngunit nagpatuloy sila, ang bawat hakbang ay puno ng takot at determinasyon. Sa wakas, nakarating sila sa ibaba, ngunit ang mga lalaki ay sumunod gamit ang ropes. Ang rising action ay nag-build pa lalo nang magsimula ang isang shootout. Pinaputok ni Diego ang baril, ngunit hindi tumama. Tumakbo sila sa isang mas makapal na bahagi kung saan may mga traps na inilagay ng mga smugglers. Nahulog si Sofia sa isa, ngunit nakuha ni Lena na hilahin siya. Ang tensyon ay hindi matapos-tapos habang ang mga lihim ng gubat ay lumalabas. Mga hidden caches ng kontrabando at maging mga bangkay ng dating biktima. Sa gitna ng lahat, nagdesisyon silang mag-counterattack. Naghanap sila ng mga improvised weapons mula sa gubat, mga bato, sticks, at nag-set up ng ambush. Ang plano ay risky, ngunit ang kanilang bond ay nagbigay ng lakas.
Sa gitna ng madilim na cliffside clearing, ang climax ay sumabog ng buong intensity. Sina Lena at Sofia ay nagtago sa likod ng mga bato. Ang kanilang mga improvised weapons, mga matutulis na sticks at mabibigat na bato ay handa. Ang mga smugglers na sina Marco, Diego at Raul ay lumapit. Ang kanilang mga flashlight ay nag-scan sa lugar. Ang mga baril ay nakaredy. "Nahanap namin kayo!" sigaw ni Marco. Ang tinig ay puno ng tagumpay. "Wala na kayong takas. Ibigay ang samples at bibigyan namin kayo ng mabilis na kamatayan." Si Lena ay bumulong kay Sofia. "Ngayon na. Sa tatlo. Isa, dalawa, tatlo." Sabay silang lumabas. Inihagis ni Sofia ang isang malaking bato kay Diego na tumama sa kanyang dibdib at nagpabagsak sa kanya. "Arg!" Ungol niya, nahulog ang baril. Si Raul ay mabilis na lumingon at pinaputok ang kanyang armas. Ang bala ay sumayad sa bato malapit kay Lena, nagdulot ng sparks. "Mga siraulo kayo!" sigaw niya, lumapit ng mabilis. Nagpupumiglas si Lena, kinuha ang stick at inihampas kay Raul sa tuhod na nagpabaluktot sa kanya. Ngunit si Marco ay mas matalino. Nagtago siya sa likod ng isang puno at nagpaputok ng sunod-sunod. Ang mga bala ay rumatsada sa hangin. Isa ay tumama sa braso ni Sofia, nagdulot ng malakas na sigaw. "Lena! Nasugatan ako! Huwag kang bibitiw!" sigaw ni Lena. Hinila ang kaibigan sa likod ng bato. Ang dugo ay dumadaloy mula sa sugat ni Sofia, ngunit ang adrenaline ay nagbigay ng lakas. "Kailangan nating kunin ang baril nila." Sa kabilang panig, bumangon si Diego. Galit na galit. "Tapusin natin sila!" Hinabol niya ang dalawa, ngunit sa pagmamadali, nahulog siya sa isang maliit na crevice. Ang kanyang sigaw ay umalingawngaw.
Ngayon, dalawa na lang ang natira, Marco at Raul. Si Raul, bagaman lumulumpang, ay lumapit kay Sofia. Kinuha ang isang kutsilyo mula sa kanyang boot. "Ikaw muna," sabi niya, sumugod. Ngunit si Sofia ay umilag at sa isang mabilis na galaw, sinipa niya ang kutsilyo palayo. Nag-away sila sa lupa. Ang mga kuko ni Sofia ay nag-iiwan ng mga gasgas sa mukha ni Raul. "Bitawan mo ko!" sigaw niya. Si Lena ay tumakbo patungo sa nahulog na baril ni Diego. Ngunit si Marco ay lumabas at hinila ang kanyang buhok. "Sa tingin mo ba matatalo mo kami? Matagal na naming ginagawa ito. Daan-daan ang aming na-smuggle at marami ang namatay na sumubok na pigilan kami."
Nagpupumiglas si Lena, sinuntok siya ni Marco sa tiyan na nagpabagsak sa kanya. Ngunit sa kanyang pagbagsak, nakita niya ang isang malaking branch sa lupa. Kinuha niya ito at inihampas kay Marco sa ulo. Ang tunog ay malakas na crack. Bumagsak si Marco, duguan ng noo. Sa kabilang banda, nagawang makawala ni Sophia mula kay Raul sa pamamagitan ng pagsaksak gamit ang isang matulis na bato sa kanyang kamay. "Ah! Putang ina!" sigaw ni Raul, umatras. Ngunit hindi pa tapos. Bumangon si Marco, galit na galit, at kinuha ang kanyang baril. "Mamamatay kayo rito." Pinaputok niya ito. Ang bala ay tumama sa bato malapit kay Lena, nagdulot ng debris na tumama sa kanyang mukha. Sa desperasyon, nagdesisyon si Lena na maghiwalay sila. "Sophia, tumakbo ka sa kanan. Ako sa kaliwa," sigaw niya. "Hindi! Magkasama tayo," protesta ni Sophia. "Para mas malaki ang tsansa, hanapin mo ang ranger station," giit ni Lena. Naghiwalay sila at ang mga lalaki ay nagdalawang isip. "Ikaw kay Sophia, ako kay Lena," sigaw ni Marco kay Raul. Habang tumatakbo si Lena, narinig niya ang sigaw ni Sophia mula sa malayo. "Lena! Nahabol nila ako!" Ang puso ni Lena ay halos tumigil. Bumalik ba siya? Ngunit bago makadesisyon, lumitaw si Marco sa harap niya. Ang baril ay nakatutok. "Tapos na ang laro mo." Umatras si Lena. Ang kanyang likod ay tumama sa cliff edge. "Bakit ginagawa ninyo ito? Para sa pera?" "Para sa kapangyarihan," sagot ni Marco, lumapit. "Ang gubat na ito ay amin. Walang makakaalam." Ngunit sa likuran ni Marco, lumitaw si Sophia, may hawak na baril na nakuha niya mula kay Diego. "Bitawan mo siya!" sigaw niya. Pinaputok ang baril sa hangin upang magbigay ng babala. Nagulat si Marco, lumingon at iyon ang pagkakataon ni Lena. Sinipa niya si Marco sa likod, nagdulot ng pagbagsak niya sa lupa.
Nag-away sila para sa baril, ang mga kamay ay nagpupumiglas. Sa kabilang panig, bumalik si Raul, ngunit nasugatan na siya ng husto. Sinubukan niyang atakehin si Sophia, ngunit binaril niya siya sa binti. Ah! Bumagsak siya. Ngayon, si Marco ay nagpupumiglas kay Lena, ngunit sa tulong ni Sophia, nagawang iposas siya gamit ang kanilang climbing ropes. Ang climax ay nagtapos nang dumating ang isang grupo ng rangers na na-alert ng mga putok. "Freeze!" Sigaw ng mga ito, naaresto ang mga smugglers. Si Lena at Sophia ay yumakap ang isa't isa, ang mga sugat ay masakit, ngunit ang tagumpay ay matamis.
Sa maliwanag na silid ng isang lokal na klinik malapit sa bundok, nagising si Lena sa sinag ng umagang araw. Ang kanyang bukong-bukong ay nakabenda at ang mga gasgas ay nalinis na. Sa tabi niya, si Sophia ay nakaupo, may sling sa braso. "Lena, gising ka na. Salamat sa Diyos. Kumusta ka? Ang nangyari?" Tanong ni Lena, bumangon ng dahan-dahan. "Mas mabuti na. Ang Rangers ay nakuha ang mga smugglers. Matagal na pala silang hinahanap," sagot ni Sophia. Pumasok ang isang doktor at dalawang opisyal. "Kayo'y mapalad, ang inyong sugat ay hindi malala," sabi ng doktor. Ang mga opisyal ay nag-explain. Sina Marco, Diego at Raul ay bahagi ng isang international smuggling ring. Nakuha namin ng ebidensya mula sa shed, milyon-milyong halaga ng rare plants at drugs. "Ilan ang kanilang biktima?" tanong ni Lina. "Mahigit 10, base sa mga natagpuan naming remains," sagot ng opisyal. "Salamat sa inyo, malulutas na ang mga kaso." Ang pamilya nila ay dumating, puno ng yakap at luha. Ang balita ay kumalat at ang dalawa ay naging bayani. Sa wakas, ang hustisya ay nagwagi at ang gubat ay nagsimulang maging ligtas muli.